Uy. Uy. Naalala mo pa ba to? Itong mga litratong to. Tingnan mo. Yan. Naalala mo pa ba yan? Yan yung mga panahon na sa buong taon, ito pa yung araw na yung pinakaabangan, kinasasabikan, Disyembre 25. Dahil bukod sa walang pasok, lumalabas kayo ng pamilya mo, kahit saan mo gusto. At ito yung pagkakataon na lahat kayo ay nabubuo sa pagkainan, nagsasalo-salo, nag-aabutan ng ulam, walang nagtatalo, nagbibigayan ng lahat, hindi lang ng regalo, kundi ng mga ngiti sa wakas sa mga pinsan at lahat ng kamag-anak ay magkikita-kita ng muli, wala na nagbibilangan. Kung meron man, yun lang mga napamaskuhan. Puro kwentuhan, puno ng pagmamahalan, manunood kayo sa sinihan, tapos ang inyong uuwian ay isang tahanan na puro tawanan. Isang taon na puno ng pagsubok, isang taon nyo rin itong nakayanan, sinisindihan na ang mga ilaw, nagsisipagliwanagan na ang mga daan. Kapag kumislap na to sa mga mata mo, imposible mga to ay di mo matandaan. Lumalamig na ang hangin na nagpapainit sa pag-ibig natin. Tinatama na ang utak at puso, naging sintonado ng mga awiting busog na busog sa pagmamahal. Samahan pa ng masasarap na pagkain, kahit na anong mangyari, Paskong Pinoy pa rin ang aking pipiliin. Ngunit lumipas ang isa, dalawa, tatlo at ilang taon. Para bang ang dami na nagbago ngayon. Yung dating kalyeng puno ng ilaw, unti-unti na nagdilim. Mga parol na dati ay di mabilang, ngayon kumonti na rin. Sa mahal ng bilihin, halos hindi na makapaghanda. Pati mga bata nangangaroling, naubos na, wala na ata maski barya. Para lang may pagkain sa lamesa, si Papa magpapasko sa ibang bansa. Hindi na daw kasi uso ang Pasko mismo sa pamilya nga wala ng pagkakaisa. Paano pa kaya sa iba? Bawat kapwa wala ng pansina, wala ng pakialaman. Hindi na uso ang regalo, di na uso ang bigayan. Kahit nakapaskuhan, wala na rin kabutihan. Habang tumatagal, nawawala na ang pagmamahal sa isa't isa. Ang presensya ng Pasko ay unti-unti na natatanggal. Hanggang sa may napulot akong isang libro. Maalikabok, hinawakan ko, pinunasan ko. Pagkatapos, binasa ko. Naalala ko, binigay ito ng isang kaibigan ko nung isang nakaraang Pasko sa isang simbahan kung saan inimbitahan niya ako. Napunta ako sa libro ni Matthew. Hanggang umabot sa John, biglang may bumulong sa aking isipan yung sinabi ng pastor na ang halaga ng Pasko ay nandyan. Ang tagal naming hinanap ang kasiyahan na matagal nang nasa amin pala. Ang tagal ka namin binaliwala, mas pinahalagahan pa yung matabang nakapula na nakalimutan namin. Na hindi pala namin nakalimutan ang halaga ng Pasko. Nakalimot kami at ang tunay na nakalimutan namin na ikaw ang dahilan ng araw na to. Itong araw na to, ngayon ay kaarawan mo. Pero maging sa pagbate, inaalis na namin mismo pati pangalan mo. Nakalimutan namin na ikaw yung sanggol na nagtanggol sa buong mundo para lahat kami maligtas, makaakyat sa taas. Nakipagsakripisyo, nakipagpalit ng pwesto. Akala ko, kinalimutan mo ako. Pero napahawak ako sa dibdib at pulso ko. Ama, maraming salamat sa regalong to.